Ay, tatlong malalaki at saka dalawang maliit. <laughs> Kaluoy, ipit na maliit ka ngayon. Bulong-bulong dalawa. Anak lang yung dalawa eh.
Ganda ng tulog ko, may malalaki. Kagabi ng mag-asawa, bibili na ako ka na.
Nakalayo ka naman ha. Nagahuli ko, lumahin.
Tanggal mo na yung bulong-bulong.
Lumahin.
Ha? Taas mo na. Oh, eh, kahit iilap lang.
Bawasan ko doon, Bel.
Ito na, mahabang ganso ito na.
Ah, sige. Yan.
Ano ito yung lubid uh, gigamit dire?
Ha?
Wala kang tira ha. Hinihingi nyo, huwag na huwag niyo kukunin.
Ah, lagyan itong banyera yan. Ano? Yung tubig. O, sa'yo yung banyera daw. Da, o, kaning.
Pabo na no?
Kita ng ulo.
Ayun.
Ang bariles sa gumatong portang buyaga.
Yung aming bariles mo daw sa, kan, Mamburao. Madagko daw isda dito ay.
Ay, dako diha, mga big eye na sintahan o bintahan. Diha sa nara ako mga kabra.
Eh, pag doon pa nakapagkarga ka lahat ng mga forty piraso, para kami makahuli ng mga sintahan.
Hindi nga ito. Hindi mapipil noon.
Yung mga ihaw pala
Laki!
Kaya mahaba pa.
Halos magsagpo.
Aba.
Apit na ba? Sakit lang kayo siyo. Tama.
Eh, malapit na pala ano.
Natubo man.
Okay.
Sarap pa.
Ay.
Ano?
Kaya kita nila may sixty yan yun kaya. Kung di pa ito kung may dala ay kung dala yung balag mo
Hindi ko naman dito. Dinaday mo ng
Ano yun? Oh. Pasok sa bigan.
eh, may forty eh.
Nasar mo na.
May forty din. Oo, eh, may forty din, no?
forty ano?
Ano?
forty.
Ha?
Ano na kayo? Tapos na.
Lagyan natin.
Maya, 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 tubigan yan, tubigan.
Ah.
Ano, hindi na mag...
Hindi na magbawas.
Eh, kada mo na. Buka muna dyan, oh.
Yan. Umada.
Ito lang aso ni. Yan lahat kalalaki yung
Ay, tatlong malalaki at saka dalawang maliit. <laughs> Kaluoy, ipit na maliit ka ngayon. Lumbulong dalawa, anak lang yung dalawa eh. Tatlong, isang ate at saka dalawang kuya. Big eye yung isa eh.
Wala kayo dito?
Wala amin dun.
Yung aki, aki ang dalawa.
Meron ka dito, Arnel?
Aki. Anak ba anak? Sabi ko.
Tubig.
doon pa.
Sayang mga alpas.
Doon pa talaga sa video ko napatapat yung malaki.
Ano?
Yung bigo na yun ba? Imbis pabilog-bilog, panipis yun, palapad. Nadigan ng malaki ay. Malapad ka ngayon, mulhok ka.
Kumulo. Dito maging kumulo na siya.
Oversize. Pero kung properly dito sa Tanduanes, ay twenty kilos.
Oversize at
Mahaba ang trip. Yung
Under na.
Oh, tubig. Eh, may C D na din na ng kinihaba ng kaya mo. Ito kay Nandan. Pag na
Tama din ano.
Oo man.
Tama ang sabi ko.
Bali yan.
Di ako iluwag ang nylon kay sa tabi abaga ang nylon. Ako iluwag.
Oh.
Tuo na ko sa kawayan. Bali.
Pahugasan siguro siya ba?
Kaon, kaon day.
Ay, ikaw na.
Kadlas, kadlas.
Ako iluwag lang ang nylon.
Ah.
Eh, ari ba, ari.
Ako iluwag na
Laglag ka.
hulog. Bali yung kawayan.
Ganda ng tulog ko, may malaking huli. Nakapigpihan. Ayaya.
Uh, ayos, mga kahuli ng mga limang piraso na ganyan.
Na, ang lima, one hundred.
Wala ka ng mga sampung pirasong kwarentahan.
Tama na. Tama na, malamig na.
Gabo na eh, gabo.
Sige, jabo na lang.
Sige.
Jabo na. Plastikan, plastikan.
May may plastic na.
Para hindi magalaw. Kaya kaya tingnan ko yung sa ilalim tubig.
Nauuhaw na ako. Uhaw na.
Tama na.
Ano ko papag na?
Ha?
Ano papag na? Ako na pagpanapit ako.
Hindi ko na.
Sixtihan sa three hundred.
Tapos eh. Kaya nakatakot na.
Eighteen mil.
Iba ang ano, iba ang tubig.
Hindi mapagdala tubig, hindi mapagdala tubig.
Hmm. Ang tatlong araw na ito ay.
Tingnan mo yung mga pirito sa ano, hindi mo palitan na iba ang ano.
Hindi pa na palitan ba? Oh, ano ko? Ang tulong na ano?
Sixtihan sa three hundred, eighteen mil. May six mil ka na kan.
Sige na, na, sige.
Ganda ng kwintada. <laughs> Diba? Pag-ating na, tres ya.
Ano Oh.
Alam mo, ano, pres, may, may kabarkada ko ba? Ay, magtitiyo nga pala yan. Si Edgar kaya din na partial lagi. Si Edgar ba?
Ito na din.
Eh, Edgar.
Yan, oh, primo quinta na yun.
Na, na, liway.
Oh. Punta na, pagdating sa tabi. So, puta na eh.
Up.
Pag-abot sa tabi, ano na ba?
Oh.
Sabi na sa ba?
Eh.
Diway. Nag-iba man ang kwintada. <laughs>
Buhan.
Tiyan mo tayo, yun, tiyan mo tayo cellphone, baka nakabidyo yun.
Ay! Yellow.
Ha?
Tiyan mo nga dahil, bay, cellphone, kaya video dito eh.
Ha? Ha?
Tawa talaga si Diablo.
Ay, yan na.
Nakabidyo mo yan. Ito eh.
Ha?
Tiyan mo nga.
Naka, nakabigay.
Hindi.
Oh, ay, nakaharap na sa'yo. Kaya, kaya magwaki-waki ka.
Tiyan natin. Ayaw ha.
Hmm.
Ay, lakas ng tama.
Wala tao nga.
Kami talaga kay na ano.
Oh.
Uy, tumatik mo na yung kapitan. Tumatik.
Na, nylon.
Husay na bitaw.
Sila, husay na.
Up.
Sayang. May lamat na.
Oo, oo.
Kailangan dito na na baka nakagat.
Nakagat eh, ba? Nakagat eh.
Yung mga nasa diwit doon.
Hindi.
Di, yung, yung diwit talaga, matindi talaga yung diwit.
Dun yun sa pakain ko sa panahon ay.
Naplastikan na yan?
Oh.
Plastikan?
Dun yun sa pakain ko ang pain ko ay.
Sabi mo na kagat yan.
Wala yung mga kampon ko eh. Hindi marunong guma mag-speed gumalang sa nakataas ka naka taas ang katungkulan ba?
Founder. Ikaw founder ay. Pambihirang diwit yan. Diniwit ko pa rin.
Ha? Diwit? Diniwit pa?
Diniwit pa.
<laughs>
Ah,
Ganyan talaga yung mga
Sa lalo na sa katungkulan.
ganyan talaga yung mga diwit ba? Diniwit na nga, diwitin pa.
Sabi daw ko, sabi nga daw ay kung ang mga diwit ay may posisyon, may katungkulan ba, nagbibigay ng
Para si Chris, asawa niyan. Eh, giniwit yan.
Oh.
katungkulan, kernel na ako.
Asawa pa yung dalawa na yan. Nag-aaral pa sa Manila.
<laughs>
Giniwit, giniwit na rin sa kanya.
Ay, diniwit din. <laughs>
Kaya ba?
Si si Jan, kung sa mga diwit yan ay may posisyon, sa rin lang yan, ako kernel na eh.
Ah, mas mataas yung ranggo mo sa mga diwit.
Oo.
<laughs> Alam niyo kasi, kaya diwit din yung lalaki. Gawa ng, gawa din sa babae siguro. Magbigay ng motibo ay ano.
Oo. Oh, ano ba mga babae?
Ay kung wala silang ano talaga, edi kung magdiwit man yung lalaki, hindi yun magpatuloy.
Eh, hindi na mga iiwas na lang sila.
Oh, pinatuloy ay. Ibig sabihin, gusto rin.
Hindi. Oo. Sila pa papatik-atik ang tao mga libag.
Ah! <laughs> Kaya pala.
Ganun pala. Kaya tinatan. Sige kayo, hayop kayo ha.
<laughs>
Pagkat nga ang sa harapan ko.
Diniwit na yung pinsan. Yung pa kayang ibang tao.
Haba.
Tangin tao ito. Pag ako na mag-aasawa, magbibili na ako kay thirty-eight.
Tanga ka, hindi ko pinsan yung babae, ang pinsan ko dun yung lalaki.
Oo nga. Diniwit mo pa nga. Wala ka dito. Eh, pag alam mo, wala asawa. Bibili ako ng thirty-eight. Anino mo, babarilin ko na agad.
Ah, anino pa lang, barilin na.
Kahit anino ko lang, babarilin ko na.
<laughs>
Nakalayo ka naman.
Grabe ka naman pala ka.
Ayos lang yan. Ito yung mga kwentuhang laot lang mga kapising, mga biro-biroan sa laot. Libangan lang namin yan. Kasi malungkot kami dito sa laot ay.
Ibang bangka ba? Ako nang, ako ang gagawang pulutan. Pero pag dito, dito ako ang ginawang pulutan.
<laughs> Bagong sama ka dito ay, kaya ikaw muna.
Ay,
Pag, pag may bagong sama, yun na naman.
pinakamira dito wala basta mo talaga yan.
Ganti-ganti lang yan. Kaya kailangan, Bagong sama, kung sino yung bagong sama, yun.
Ako ba di kayo sa yung papasamahan?
<laughs>
Tay, ako nang gagawing pulutan.
Ay, ngayon dito.
Pulutan na pagdating dito sa bangkang ito. Ako ginawang pulutan? Ah, marka.
Bira-bira ako kay Jordan, tawas pa ako. Jump.
Pwede na!
Mamaya, may. Muntong, bira-bira ko. Ba, tumigas na naman. Ah, mamaya kay wala na.
Yan, napakagaling sa maliliit. Na tuturan.
Bait malaki, nakaganto nga yun na yun.
Oh.
Malaki yun, kailangan eh.
Yan ang pagkatuturan.
Dapat practice yan siya eh.
Basta sinipid ako mga sixtihan, yung malaki, ako bibira.
Isa lang, isa.
Kaya pag mga bentihan, kayo.
Kaya hindi ka masanay yan.
Pwede na!
Yung kanton.
Practice nga, baintihan mo na. Mga maliliit mo na. Pero malikot yung ano. Malikot hilain yung baintihan.
Maganda pa yung malalaki. Kantunin kaysa ay,
Mabigat lang yung malaki hilain. Pero hindi siya magalaw masyado.
Sa mga bata pa na, kulasaw kayo.
Ha? Kilas kayo no?
Oo, kulasaw. Ah, mga batas na pleno.
pero mga bigay na kubitahan o sintahan.
Naakyat na ng bakod.
Na ang kanton mo, ganyan lang.
Tama na yan.
Ah, akyat pa sa bakod.
Kamay mo ba?
Wala yung kakarihin na, kakarihin.
Kakawain mo, titingnan ka lang.
Uy, eh, tama-tama to ating yelo sa pag ano ah.
Ang ating mga Sunday ice.
Oo, oh, oh, oh.
Oh, Sunday ice, oh. Oh.
O, pain, pain.
Ayun mga kabising, tapos na namin na yeluhan yung isda. Ayan, bali nakalimang piraso lang kami ngayon. May padating nga pala masamang panahon mga kabising, kaya laging makulimlim dito sa amin ngayon, oh. Ayan oh. Ilang araw nito, bababa na kami. Tatago na kami sa tabi. At delikado po at may parating na bagyo. So ayan. Ayan, medyo makulimlim. Ayan tabi, oh, kita lang yung bundok ng Polillo, kita lang yan. Pero distansya nito nasa mga twenty pa mahigit ang tabi mga kabising.
Taga ko bagay yung ulo sa truck niya. Pa.
So ayan. Thank you, thank you, thank you very much. Thank you very much po sa inyong lahat. So ayan. Uh, maraming salamat po sa mga suporta na binibigay nyo po sa akin mga kabising. So yun. Lagi po akong gagawa ng mga video para po sa inyo. So ayan. Mga fishing adventure dito sa laot. So God bless po sa ating lahat. Thanks for watching.